Konnichiwa, alright. Ayan, palabas na si Kupal at dahil yasumi nga natin ngayong araw na to, pupuntahan natin yung magagandang view sa may park. At ito na nga mga kasaka, nandito na nga tayo sa may park ng Lawson kung saan ako nagbabayad ng mga bills or payment ko dito. At napatigil din ako dito mga kasaka, sabi ko, nalanta na tong mga talong na ito, ang dami pa naman, sayang naman. At dahil malamig na yung panahon dito ngayon sa Japan, so makikita nyo naman mga kasaka, halos lahat na ng talong dito is naglalantaan lang. At okay lang yan at wag lang malanta yung talong natin, charot. At ito nga mga kasaka, ito nga yung pinitas natin nung nakaraan. So nagdala tayo ng konti ng sayote para ibigay natin sa mga kapwa farmers natin dito sa Bando. At ito nga, nagdala ako ng dalawang plastic dito dahil sila yung nag-PM or nag-message sa akin nung nakaraan. At ito nga mga kasaka, nagbike tayo ulit dito at napansin ko nga tong dahon na yan. Grabe, ang ganda naman nito kako. May makikita kaya ako sa may park nito. At ito na nga mga kasaka, nandito na tayo sa may bandang apartment ng ating kapwa farmers kung saan natin ibibigay yung sayote. So dito muna tayo mga kasaka, park lang muna natin yung bike natin dito para ilagay natin yung sayote sa may bandang pinto ng apartment nila. Kasi 5 PM pa daw yung out nila. So ayan, lagyan na lang natin dito. At saka hindi naman siya basta-basta mawawala mga kasaka dahil dito iba naman dito. Kasi kung sa Pilipinas to baka mangangamba tayo, baka mawala tong ilalagay natin dito. So
Paano masabi?
ayan mga kasaka, lagay ko lang dyan para pag uwi nila makikita na lang nila dyan. At napansin ko mga kasaka dito pala, no, grabe no. Mas convenient talaga yung apartment nila dito kasi dito na yung mismong bayan kung saan malapit yung mga bilihan at kung ano-ano man. So dito lang din sa may harap ng apartment nila, meron na rin ditong laundry shop. At ito nga yung laundry shop na malapit sa kanila. So ayan, papakita ko sa inyo, yan yung Jobs. Yan yung pangalan ng laundry shop dito. Kaya kung tinatamad ka maglaba, so dyan lang. Kaya kung tatamad ka sa mga mabigat na kumot maglaba, lagay mo lang dyan. Okay na.
A few moments later.
Fast forward tayo mga kasaka. At ito na nga mga kasaka, nandito na tayo sa may park, di ba? Napakaliwalas ng paligid mga kasaka. Kung makikita nyo dyan, mapapansin nyo dyan, wala nang mga dahon itong mga puno na to. Halos nagsilagasan na lahat. Pero meron pa naman konti. Yung iba lang. At ito nga, libot-libot muna tayo mga kasaka dito. At napansin ko nga medyo marami ang tao dito sa may bandang oval. At dito nga malapit lang din kasi yung school dito ng mga estudyante, kaya dito na rin sila tumatambay. Dahil mahilig nga sila maglaro dito ng mga soccer at kung ano-ano. So ayan, hindi katulad naman sa atin, ang mahihilig natin doon is basketball. At kung saan, pag sinabing larong basketball yan, hindi natin maiwasan yung suntukan, kung ano-ano man, pikunan, so ganyan. Dito kasi hindi, iba yung pinaka-main na nilalaro ng mga bata dito. At ito na nga mga kasaka, nandito na si Kupal. Nakita niya na yung ano, gusto niya na makita na puno. Kung totoo ba talaga. At yan nga, totoo nga. Yung nakikita ko sa picture, grabe naman talaga ng kulay yun. Napaka-colorful ng ano, ng dahon ng mga puno na to. Grabe, akala mo yung nasa drawing lang eh. Pero totoo pala, grabe no. Tingnan mo naman si Kupal, tuwang-tuwa si Kupal oh. Take na siya ng Akalain mo naman, first time mo makakita ng mga ganitong puno dito, grabe naman talaga. Kung makikita mo, kala mo yung plastic lang na binibinta dun sa may bargainan eh, pero grabe naman talaga, totoo pala, oh, grabe. So ayan, take tayo ng picture saka video dito. So ayan mga kasaka, let's go. Take muna tayo ng picture. At yun mga kasaka, patuloy pa rin yung pagbabike natin at meron na nga akong nakikitang mga magagandang mga view, yung mga kukulay. So dito muna tayo at sabi ko nga, parang merong sapa dito. Puntahan nga natin kung anong meron dito kasi parang meron akong nasa site na parang maliit na falls. So titingnan natin kung anong meron dyan. Parang maganda nga yung view kasi na-miss ko nga tong ganitong view dito dahil nung nakaraan talagang sawa tayo dyan nung nasa Pilipinas tayo. Pero dito kasi pira lang, puro trabaho bahay lang tayo. Kaya yun, enjoy enjoy din lang din natin yung sarili natin para ma-refresh din tayo sa mga problema at saka stress sa buhay. At yun mga kasaka, nandito na nga tayo. So tara, tingnan natin kung ano bang meron dito. Mukhang malinis nga yung tubig, yan nakikita ko nga mga kasaka, no? So ayan, medyo pataas nga tong mini falls na to. Makikita nyo naman, oh, medyo okay naman yung tubig. So nagtataka lang ako kasi dyan sa may part ng taas, puro bahay na dyan, tsaka daanan. Dyan na yung highway. Pero nagtataka lang ako kung saan nanggagaling yung tubig. So titignan nga natin kung saan nanggagaling ba talaga yung tubig dito. At yun mga kasaka, akyat tayo. Titingnan natin. Kahit mataas yan. Ay, mataas ba yan? Ay, hindi pala. <laughs> Kala ko mataas. So kayang-kaya naman dahil sanay naman tayo sa mga kagubatan. Hindi laki naman tayo sa ganitong mga lugar sa Pilipinas. So tara, tingnan natin. At dito nga mga kasaka, ayan, di ba? Kita nyo naman, oh, dyan nanggagaling ang tubig. Sa may loob, o parang lumalabas na lang siya ng kusa. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung tubig na yan. Pero mukhang malinis naman siya mga kasaka, no? So yan, dito muna tayo. Tambay muna tayo konti dito. Kuha ng picture, take ng video para meron tayong may upload sa Facebook page natin. At yun mga kasaka, paulit-ulit ko lang na tinitik ng video to. Iniisip ko lang kung saan siya nanggagaling. Grabe no, astig. At yan mga kasaka, so turn around lang yung video natin para ano, meron tayong may dagdag na may upload, may edit mamaya pag uwi natin. Dahil alam nyo naman na ang bihira na tayo makapag-edit or upload dahil yun mga kasaka, yan, taas. So ganyan lang ang buhay natin mga kasaka, no? Take-take lang ng video. At yun, paalis na nga ako dito mga kasaka. At dahil mukhang nagsawa na ako dito sa part na to, so subukan muna nating libutin kung ano pa yung magandang view dito sa may park na to. At yan, bike-bike lang si Kupal, tingin-tingin sa paligid kung saan yung pwedeng magandang puntahan. At yun, diretso lang tayo mga kasaka, turn right, turn left. So tingnan na lang natin kung saan pupuntahan ng rider na gamit natin. At yun, turn left nga mga kasaka. So yun, parang may nakita ko dito. Yan, parang may maluwag na ano dyan. Ang tawag ba nito?
Parang may tubig na maluwag dyan. Ano bang tawag dyan mga kasaka at yan. Tingnan nga natin itong mga to, libutin na lang natin at total nandito na rin tayo. Mahaba naman yung oras natin at yasumi natin, so enjoy na natin. Sulitin na natin tong paglilibot natin dito. At ito nga, napansin ko nga tong puno na to, ang ganda nga naman talaga. Oh. Grabe, akala mo lang yung nakikita lang sa may mga no drawing. Parang yung nasa drawing lang sa may libro. O, di ba? Ang ganda mga kasaka, no? At yan, take muna tayong picture. At yun, nakapag-take na naman si Kupal. Ayan, tignan mo naman talaga si Kupal. Napakagaling talaga, no? Picture-picture lang siya. Kahit mag-isa lang, so enjoy lang mga kasaka. Para naman ano, hindi tayo mabored. Alam nyo naman, pag dito sa Japan, sinasabi nilang ano, masaya. Pero ang totoo lang, pag napunta ka or nadestino ka dito sa may probinsya, talagang hindi mo maiwasan yung tahimik talaga ng lugar dito mga kasaka. So ayan, rides rides muna. At dito, napatingin din ako dyan sa may puno na yan. At mukhang Christmas tree nga talaga naman, no? Sobrang laki. Yun mga kasaka, oh, kita nyo naman yung paligid dito, grabe, no? So yan na yung sinasabi nilang park, pero unti lang yung tao mga kasaka. Pag sa atin to, marami na yung mga tumatambay kung ano na yung ginagawa sa may park dito. Tingnan mo naman mga kasaka, iba yung napansin ko dito yan nga, oh. Yung dalawang, ano ba yan? Itik na yan. Kung tawagin sa ano, Ilocano is Papa.
What? Bro, what are you talking about, man?
Papa, ayun. Ayan, nilapitan ko nga to at tumakbo naman sila. At tinignan ko nga kung meron pang mga itik dyan sa may ano, at meron nga, medyo marami-rami sila, nagtatago sila dyan at mukhang dyan sila naka ano, na tumatambay. Kaya pala may narinig akong ano, parang itik kanina, kaya napunta ako dito mga kasaka, no. Ayan, tingnan mo naman mga kasaka, no, nagsilantaan na rin yung mga ano dito sa may tubig. Kaya dyan sila nakatira yung mga itik na yan. Ayan, video-video lang tayo mga kasaka dahil nakikita ko nga na medyo marami sila dyan sa banda na yan. Nandyan lang sila, hindi sila umaalis mga kasaka. Yun. Ikot-ikot lang natin tong camera natin mga kasaka. Alam nyo naman ang buhay, di ba? Parang ganito lang din na umiikot, kaya hindi tayo basta-basta susuko sa mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Humugot pa ang kupal eh, no? Wala kasi maisip eh. Kaya yan. Ayan mga kasaka, lakad tayo ulit. Libutin natin ulit tong park na to para bago man lang tayo umuwi, malibot na natin lahat to. Yan, nagbabike na nga tayo dito mga kasaka at pupunta na naman tayo sa kabila. Titignan lang natin kung anong pang meron dyan. At dahil medyo ano nga dito, medyo maluwag nga rin tong park na to. So libutin na natin lahat para ano, makita na natin lahat to bago tayo umuwi. At meron tayong may upload sa Facebook page natin. So take-take lang ng video. Ayan, si Kupal, bike-bike lang, patingin-tingin.
Kala mo naman eh. So ayan mga kasaka, diretso lang yung bike natin dito. Nandito tayo sa may bandang ano ng oval, malapit sa oval. Ito nga, napansin ko nga ito mga kasaka, no? Kasi parang naalala ko dati nung nasa Maebashi kami, nung naggala kami, meron din ganito. Sabi ko nga, naiinom ata tong tubig na to pag nandito ako sa park eh. Pero oo, kasi dati, yung nasa Maebashi kami, talagang iniinom yung tubig na yan. Talagang malinis naman yung mga tubig nila dito. Hindi siya basta-bastang tubig.
We, di nga.
Kaya yun, mga kasaka, dito nga. Diretso tayo ulit dito sa may malapit sa may Jidohan Bike or Bendo Machine kasi meron ako nakitang Bendo Machine dyan. So ayan, tingnan nga natin kung ano dyan, pero hindi ako bibili.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Dahil titipid nga tayo ngayon mga kasaka. At yan, tingnan natin to. Oh, iba-ibang klase mga inumin nga pala dito. At meron din palang ice cream. Kung nakabendo na rin yung ice cream mga kasaka. Kung gusto mo bumili ng ice cream, dyan lang. Oh, hulog ka ng pera dyan. So, lalabas na yung ice cream na in-order mo dyan. So, ganyan lang yung buhay ng mga kasaka. No? Grabe, no? Talagang napaka high-tech na dito sa Japan. Kahit mga ganyan, no? Pag sa atin yan, huwag mo pwedeng iwan yan. Baka mabasag yan. Pag mawala lang. Pero dito, grabe, no? Oh, kahit iwan lang nila dyan, okay na. So, ayan si Kupal. Tikol siya ng video dahil medyo marami nga mga naglalarong bata dun sa likod niya. Ayan, tik-tik muna siya. O, pasilip-silip. Kala mo naman.
A few moments later.
At yan, nandito naman tayo sa kabila kung saan dito yung mga fishing area mga kasaka. So tara, puntahan natin. Yan yung pinaka-map niya. So ganyan pala. So tingnan nga natin kung ano ba talaga yung nasa loob. So kung mayroon nga ba talaga mga namimingwit dito. At yan, napakaluwag nga talaga naman ng ano dito, ilog dito kung saan sila namimingwit. Talagang ano naman siguro dito, no, maraming mga isda. At yun, nakita ko nga si Kuya, oh, grabe, ayan, naghagis na siya ng ano niya, pamingwit niya. Baka makakahuli siya, sana makahuli siya marami. At ito nga yung dalawa rin, oh, napatingin din sa akin. Kala mo naman ano eh, ba't nagtitik to ng camera, sabi niya siguro sa akin. Kaya yan, diretso lang muna tayo para ano, mahirap na kung ano naman, nag-stay pa tayo doon, baka may ano sabihin niya. Ba't ako tinitik ng picture, tinitik ako ng camera, sabi niya sa akin, di ba? So ayan, diretso lang tayo mga kasaka, no? At dito nga, nakita ko sa may bandang baba at wala na pala. At dito lang muna tayo mga kasaka, stop na tayo dito at pabalik na tayo. Yun lang. At ito nga, habang pabalik nga ako dito, napansin ko nga itong mga puno na to. Grabe, napakalalaki naman talaga, oh. Paano pa kaya paggabi dito, makakatakot siguro. Akala mo lang yung napapanood sa horror eh, no? Nakakatangkad naman talaga ng mga puno eh, no? Paggabi dito siguro baka may kapre dyan. Este. At yan mga kasaka, dito na nga tayo. Grabe, sobrang dami ng dahon, no? Dahil talagang autumn na nga dito, nagsilagasan na. Pati buhok naglalagasan na. So ayan, joke lang. At yan mga kasaka, palabas na nga tayo ngayon, no? So yun lang mga kasaka, at dahil nagsawa na tayo sa loob, mukhang nalibot naman natin lahat ng park dito. So ayan, na-enjoy naman natin yung day off natin. So yun lang, follow for more.